Huli cam ang panloloob sa isang appliance center sa Lapu-Lapu, Cebu. Sa video, kita ang pagdaan at pagpark ng isang e-bike sa kanyang tatlong lalaki sa Barangay Gun-ob. Maya-maya, isang lalaki ang tumawid at pumasok sa establishmento. Una niyang target ang baterya ng nakaparadang multicab. Nang mabigo, inakyat niya na ang kisame ng tindahan at pumasok sa loob. Hinalughog niya ang mga gamit kabilang ang drawer ng corporate secretary at natangay ang mahigit pitungpung libong pisong kita ng tindahan. Agad na tumakas sa mga suspect matapos ang krimen. Ilang araw matapos ang insidente, sumuko sa barangay ang isa sa mga suspect. Ibinalik niya ang mahigit dalawampung libong pisong parte niya sa pagnanakaw. Itinuro niya rin ang pagkakakilanlan ng dalawa pang kasamahan na parehong menor de edad. Nasa kustodiya na ng Homecare ang dalawa na bibigyan ng intervention ng Department of Social Welfare and Development. Maharap naman sa kaukulang reklamo ang sumukong suspect. Wala siyang pahayag.
Huli cam sa Maynila, lima ang sugatan matapos araruhin ng isang S U V ang ilang sasakyan. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Kuha yan sa Rizal Avenue sa Blumentritt sa Maynila pasado alas nuwebe kagabi. Malayo pa lang matatanaw na ang isang puting S U V na mabilis ang takbo. Ilang saglit lang, limang tao ang nasugatan sa aksidente, kabilang ang lalaking tatawid lang sana. Ayon sa driver ng pampasaherong jeep na nabangga ng S U V, nasa dalawampu ang kanyang pasahero nang maganap ang aksidente. Maswerte raw at walang nasugatan sa kanila. Pero makikita na sa lakas ng impact, wasak ang harapan ng S U V at nayupi naman ang likuran ng jeep.
Tinulungan ko pa sila pagbaba kasi dito halos dumaan lahat eh. Kasama ko pa yung misis ko. Ay sabi ko, huwag kayong umalis kasi kung may nasaktan sa inyo, magpa-medical tayo, may charge doon sa bumangga sa atin.
Ayon naman sa barangay, dumating ang rescue team na nagbigay ng atensyong medikal sa mga biktima. Minamaneho raw ng isang foreign national ang S U V.
Hindi siya bumababa ng sasakyan. Nung pagdating ng pulis, binuksan, is nag-iisa lang naman siya.
Napag-alaman din ng barangay na bago ang aksidente, una nang bumangga ang S U V sa Center Island na sakop ng katabing barangay. Ilang segundo pagkatapos niyan, nakuhanan na ang nagmamadaling S U V sa bahagi ng Rizal Avenue, corner Cavite Street na muntik pang bumangga sa isang lalaking naglalakad.
Ah, siguro nung pagkabangga niya ron sa kabilang barangay, eh, siguro naratel na siya. Gusto niya ng takasan. Ah, lalo niyang tinuloy na niyang takbo.
Dinala na sa Manila District Traffic Enforcement Unit ang driver ng S U V para sa investigasyon. Sinusubukan pa namin siyang makuhanan ng pahayag. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mainit na balita, nakataas ngayon ang rainfall advisory dito po sa Metro Manila. Ayon sa PAGASA, apektado rin ang Tarlac, Zambales, Rizal, Laguna, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Bataan at ilang panig ng Quezon. Maging alerto sa malalakas na ulan. Tatagal ang rainfall advisory hanggang mamayang alas dos ng hapon. Iginiit po ng SunWest Construction and Development Corporation na nakaayon daw sa D P W H specifications ang mga ginawa nilang dike sa Oriental Mindoro. Patunay na raw ang ng kanilang accountability ang isinasagawa nilang pag-aayos dito. Sinimulan daw ang rehabilitasyon itong August two at inaasahang matatapos ngayong buwan din. Base sa kanilang pagsusuri, nasa limang porsyento ng kanilang flood control project sa lalawigan ang napinsala. Dagdag nila, prioridad nila ang pagbibigay ng long-term solutions para mabigyan ng proteksyon ang mga tao at kanilang kabuhayan. Isa ang SunWest sa labing limang contractors na naka-corner daw sa dalawampung porsyento ng kabuuang pondo para sa mga flood control project sa bansa, ayon kay Pangulong Bongbong Marcos.
Bukod sa Senado, mag-iimbestiga na rin ang Kamara sa mga questionableng flood control project sa bansa. Batay sa House Resolution one forty-five, ang House Committees on Public Accounts, Good Government and Public Accountability at Public Works and Highways ang Tri-Committee na mangunguna sa investigasyon. Ayon kay House Committee on Public Accounts Chairman Representative Terry Ridon, bahagi ng investigasyon ang labinlimang kontraktor na may pinakamalaking flood control project sa bansa. Pasasagutin din daw nila ang mga kongresistang nauugnay sa mga maanomalya umanong proyekto.
Choose wellness ngayong Huwebes, mga mare at pare. True advocates ng breast cancer awareness ang ilang Kapuso stars. Nagkaroon ng pagtalakay kaugnay sa kahalagahan ng screening at detection ng breast awareness sa isang event sa Pasig. Dumalo riyan ang Sparkle Stars na sina Winwyn Marquez, Bea Gomez at iba pang Pinay Beauty Queens. Present din at naging bahagi pa ng panel ang star ng Encantadia Chronicles Sang'gre na si Bianca Umali. Chinika ni Bianca sa inyong mare ang inspirasyon ng pag-attend sa event.
Is because I lost my mom to breast cancer when I was five. Uh, mahalaga sa akin to spread awareness of what self-care and what women's health really means, and because um, I wouldn't want any other little other girl, uh, little girl to go through what I went through.
Ito na ang mabibilis na balita. Tatlumpung residente ang tinikitan sa isinagawang Oplan Galugad ng pulisya sa Barangay Baisa sa Quezon City kagabi. Karamihan ay umiinom sa pampublikong lugar, habang ang iba walang suot na damit pang itaas. Inimpound din ang ilang motorsiklo. Inaresto naman ang isang lalaki matapos mahulihan ng improvised na baril sa parehong barangay. Nakuha sa kanya ang sumpak na kargado ng dalawang bala. Inamin ng lalaki na ginawa niya ang baril para sa self-defense. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Arestado ang isang babae na kabilang umano sa grupong nagnakaw ng bag ni Comelec Chairman George Garcia sa Pasay nitong Martes. Narecover sa kanya ang bag ni Garcia na naglalaman ng cellphone, mga I D at susi, pero wala na ang cash. Batay sa investigasyon, walo ang sangkot sa pananalisi kay Garcia. Ayon sa mga pulis, sinabi ng suspect na naging target nila si Chairman dahil inakala nilang Chinese national. Ito raw kasi ang target ng grupo. Patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang iba pang kasamahan ng suspect habang nasa kustodiya na ng Pasay City Police ang nadakip na suspect.